Guys, magandang gabi. <laughs> So magandang gabi sa ating lahat, uh, lalong-lalo na sa ating mga kapwa kasari. And kahit hindi naman kasari at ikay nanonood sa aking video, so magandang gabi. Ayan. So for today's video mga kasari is gusto ko lang magpasalamat, uh, lalong-lalo na sa lahat ng mga sumusuporta sa aking mga live, sa aking mga video. And gusto ko lang sabihin sa inyo, uh, sa tagal-tagal ng aking hinihintay and sa tagal-tagal ng aking pinagbigyan ng pinaglalaanan ng mga oras, and maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video. And eh, so pasensya na dahil naputol tayo, may customer tayo mga kasari, no? So ito ay saglit lang naman and maiksi lang naman yung video. Uh, gusto ko lang naman ipaabot sa inyo na maraming salamat sa inyong lahat and Merry Christmas sa ating lahat mga kapwa kong kasari. Kahit hindi ikaw ay kasari at napapanood mo ang video ito, maligayang Pasko sa ating lahat and advance Happy New Year sa lahat. And maraming salamat sa inyong lahat, and ako ay taos pusong nagpapasalamat paulit-ulit na pasasalamat sa lahat ng mga sumusupor sa lahat <laughs> ng mga sumusuporta. So maraming salamat sa inyong lahat dahil hanggang ngayon ay hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakamit ang aking W H. <laughs> Pero ako ay lubos na nagpapasalamat. So maraming salamat sa inyong lahat. And kunting kembot na lang, siguro mga tatlo o dalawa, lima, limang kembot na lang, uh, makakamit ko na din yan. <laughs> Hindi naman ako nagmamadali. So maraming salamat sa inyong lahat. And hanggang dito na lang sa muli. God bless sa ating lahat. Next video.